Alas 6 ng umaga, nagbabagsak na ng basura ang truck na ito sa isang junk shop sa Quezon City. Oras na para sumabak sa trabaho si Sheila Cesista, 30 taong gulang. Isa siya sa mga tagapili ng junk shop na ito. Sa basura na nasa tambakan na ito, umaasa ang ilan sa mga pamilya dito para sa kanilang araw-araw na pangkabuhayan. Pero hindi lang yan. Sa basura na rin umaasa ang ilan sa mga nandito para sa mismong pagkain nila. Paano ka napunta sa ganyang klaseng linya?
Taon. Simula po nung bata na po ako, dito na po ako.
Sino nagturo sa'yo?
Dati nakikita lang namin, nanonood lang kami hanggang natuto na kami. Nag-umpisa po kasi kami ang is 6 years old. Sumasali pa na po kami magpulot-pulot. Tumutulong po kami dati sa matatanda. Tapos babayaran kami ng 20 pesos, masaya na kami.
Habang hinahawakan ang iba't ibang piraso ng basura, walang kahit anong suot na guwante si Sheila. Isang lumang cloth mask ang gamit niya. Tama ba? Mga gamit na mask yung nakikita ko?
Opo.
Tsaka gloves?
Opo.
Delikado yun ah.
Wala po kami magagawa, yun na po yung nakasanayan namin.
Ha? Nasanay na kayo sa ganyan? Yung may mga mask, mga gamit na gloves.
Hindi po namin gagawin to, paano po kami mabubuhay? Ito lang po kasi hanap buhay namin dito eh.
Hindi ka ba natatakot magkasakit? Lalo na ngayon. Kalat yung virus, yung COVID.
Dasal, dasal lang. Dasal lang sa Diyos na siya na bahala sa amin, ginagawa namin.
Binabayaran si Sheila ng may-ari ng junk shop para sa kanyang pagpipili. Nakadepende ang kita niya kung ilang kilo ng basura ang kanyang mahihiwa-hiwalay. Magkano ba kinikita mo dito sa mga nakukuha mong plastic na yan?
Kagaya kahapon po, naka 133 po ako.
133. Okay.
Yun, pang ano na po yun, pambigas. Hanggang 200 lang po yung ano namin dito eh.
Pinakamalaki na yon.
Pinakamalaki ko na po yun.
Sa gitna ng pangangalakal ng basura, may nahanap si Sheila na paborito raw ng kanyang anak. Isang plastic ng candy.
Masarap? Apa.
Hindi ba masakit tiyan mo pag nakain ka ng ganyan?
Hindi po.
Nakahanap din si Princess ng laruan sa tumpok ng basura. At nakakita pa si Sheila ng hindi pa nabubuksang juice pack. Bago mag alas 12 ng tanghali, halos mapuno na ni Sheila ang isang plastic bag na pinaglalagyan niya ng mga itinapong pagkain. Ano yan?
Ito po, ham. Igigisa ko to.
Baka sira na.
Yun ang tanghalian namin ngayon.
Ito na ang tanghalian nyo.
Opo.
Baka naman puro mga expired na yung mga nakukuha mo.
Nalalaman po namin, pag buo siya, hindi na po namin kinukuha. Pero pag powder pa siya, na naaalog pa, kinukuha po namin siya.
Kailan bang expiry date niya?
Ito naman po, ang expiry date niya is 2018.
2018. 2 taon na lumipas. Sheila, tingnan natin yung pampalasa. Kailan nag-expire yan?
February 2020.
2020.
May ganun po talaga po.
Oo, mga buwan pa lang, no?
Buwan pa lang po.
Ano yung Sheila? Kape yata yan.
Kape, 2016 po.
Oh. 4 na taon na yun.
Po, kinape pa po namin to kanina.
Wala naman nagkakasakit sa mga anak mo.
Wala naman po.
Pag-uwi ni Sheila, agad niyang inihanda ang lutuan. Ito na yung mga nakolekta ni Sheila mula dun sa tambakan ng basura. May hamon, pechay, kung ano-ano pang rekado, kung ano-ano pang panlasa.
Nakalis ka dyan, no?
Lahat ng yan galing sa basurahan. Ito yung kanilang magiging tanghalian at hapunan na rin. Habang pinapakuluan ang ham na nakuha mula sa basura, inihanda na ni Sheila ang mga gulay na nakuha rin sa junk shop. At sa kanya, isinama ang mga ito sa ham at nilagyan ng sabaw. Oras na para mananghalian.
Nakain namin, sinabawan ng gulay na may ham. Ulam lang po yung pinakain ko. Pag wala kaming kanin, di bale na sila, basta makakain sila ako. Pag may sapat pang ulam, pinapapak ko na lang po.
Kahit alam kung saan galing ang pagkain, nasanay na raw ang mga anak ni Sheila.
Anong bang kinakain ninyo?
Pagpag po. Parang galing po sa basura.
Anong lasa?
Sarap na rin po.
Maswerte na raw ngayong araw dahil kahit papano may makakain sila. Nung panahon daw kasi ng ECQ, nawalan sila ng trabaho.
Lahat po ng junk shop dito nagsara. Nakakalabas nga po ako pero hindi ko kaya maghanap kung saan kami hahanap ng kakainin namin. Naranasan namin hindi kumain. Ayun yung point na nag-pandemic dito na wala talaga kami matakbuhan.
Nakatanggap naman sila ng pagkain at 7,000 na ayuda mula sa SAP at 4Ps. Pero may mga pagkakataong kapos daw talaga. Paano niyo pinagkasya yung kakaunti sa pamilya na apat na anak, dalawa kayo
Sa amin kasi, sa amin mag-asawa, katuwiran kasi namin, di bali na tiisin namin yung gutom. Sa amin mag-asawa, wag lang yung mga anak namin.
sa buong araw, ha?
Tubig lang ako ng tubig. Napakahirap po. Kung walang pandemic, mahirap na nga. Naghirap pa kami lalo dahil sa pandemic.
Kahit hirap sa buhay, pinipilit nina Jovan at Princess na makapagpatuloy sa pag-aaral.
Inaano ko pa sa sarili ko na maturuan sila. Tatrabaho umaga, sa gabi, tinuturuan ko sila. Bawat isang gabi, isang modular nila ang natatapos namin. Ang pangarap namin sa kanila, makapagtapos sila, makapagkolehiyo sila. Pag nakatapos sila, andyan yung pwede sila makakuha ng trabahong matino.
Pagkatapos mananghalian, balik trabaho si Sheila sa pilian. Sa bawat pagbukas ng plastic ng basura, umaasa si Sheila na may makuhang mga gamit o plastic na pwede pang mapakinabangan. Habang namimili, tumambad kay Sheila ang isang tray na puno ng lutong ulam.
Lechon, ulo ng baboy at paa. May ulam na kami mamaya. Masaya na ako na yun, hindi na ako mag-iisip ng ulam. Makakatipid kami kahit papano.
Pang ilang kainan yan?
Hanggang mamayang gabi namin to eh. Kasi kami dito pag nakakakuha, hati-hati kami. Bigayan kami.
Sa loob ng 6 na oras na pagkalkal ng basura sa pilian, nakahanap si Sheila ng pananghalian at panghapunan para sa pamilya. Kung tutuusin, malaking serbisyo ang ginagawa nina Sheila para mabawasan ang basurang itinatambak sa landfill. Pero matapos ang isang buong araw na trabaho, 100 piso ang kinita ni Sheila.
Magkano?
Pinakamahina ko 100 plus, 100 yan.
Ngayon, pambili mo na yan na.
Gatas, saka bigas.
Para sa hapunan, pinrito ulit ni Sheila ang isang piraso ng baboy na nakuha sa pilian. Gamit ang kinita ngayong araw, bumili siya ng sawsawan. At saka pinagsaluhan ng buong pamilya ang biyayang nakuha mula sa basura.